Mga kapuso, patuloy po na nagpapagaling sa pneumonia si Baby Indie. Siya po yung sanggol na ipinakita namin uh, kahapon na inabandona sa gitna ng ulan sa lungsod ng Quezon. Dumarami na raw yung mga gustong magampon kay Baby Indie. Pero may paalala ang D S W D, hindi basta-basta ang pagkupkop sa musmos. Nakatutok si Mark Salazar.
Napakapoging sanggol ni Baby Indie. Nasa dalawang araw pa lang ang edad, napakabungis-ngis na. Iisipin mo, bakit kaya siya inabandona ng ina? Iniwan si Baby Indie sa harap ng isang bahay sa Project seven Quezon City kahapon ng madaling araw sa gitna ng malakas na ulan. Buti na lang nakita siya kaagad ng isang residente. Hindi po namin pwedeng ipakita ang mukha ni Baby Indie alinsunod sa tagubili ng otoridad. Sa ngayon, nagpapagaling pa siya sa pneumonia. Kahit ang mga nurse ni Baby Indie sa Quezon City General Hospital, giliw na giliw sa maamong anghel. Marami raw tumatawag ngayon sa ospital, maging sa amin, sa G M A, dahil gusto raw ampunin si Baby Indie. Pero hindi ganun-ganun lang ang legal adoption. Sino nga ba ang pwedeng mag-ampon?
First, of legal age. Uh, kung married, uh, required na joint mag-a-adopt yung couple. Okay. Kung with children, the children above ten years old are required to execute consent of good moral character.
Hindi naman mayaman lang ang pwedeng mag-ampon, pero dapat naman may pera ka para bigyan ng maayos na buhay at edukasyon ng bata. At may pang-abogado ka kapag ikinorte nyo na ang legal adoption. Ang tansya ng D S W D aabot ng thirty thousand pesos ang gastos.
So kung may kakilala kang lawyer na pwedeng ibigay for free yung kanilang service, babayaran mo lang like yung filing fee or uh, except for the appearance and acceptance fee, mas mababa yon.
At hindi rin pwedeng para kang namimili ng pet kapag nagpunta sa bahay ampunan. Hindi pwedeng piliin ang aampunin dahil ang D S W D ang pipili ng sa tingin nila angkop sa iyong bata. Sa mga gusto mag-ampon, pwede kayong tumawag sa dalawang accredited N G O sa inyong screen o kaya sa D S W D N C R. Mark Salazar, nakatutok, twenty-four Oras.